At pag dito sa Pala-Pala, sagad kanan ka talaga eh. Kung pakanan ka, sumagad ka na ng kanan kasi kakating ka ng mga yan, no? Galing sa kanan, nag-ano, bago biglang kakaliwa. Ayan, advisory mga kap. Diskarte, trucks and buses no entry along Governor's Drive, harap ng SM. Yun yun, doon sa harapan yun. Entry mga kadiskarte. Lahat ng ano, kakanan. Bawal sa harap ng SM bus tsaka ano, truck. Papunta't pabalik siguro yon. Baka may ginagawa doon. Ang diskarte niyan, dito kayo kanan. Kung galing kayong Cavite, kanan kayo. Tapos, may stoplight dyan eh. Kakaliwa kayo dyan o kaya doon sa kabila yung bypass. Kung papunta kayong GMA or Carmona or what. Eh, bawal doon sa ano, harap ng SM. Yan, pwede kayong kumaliwa dyan. O kaya doon sa kabila, yung bypass. Sunod na kaliwaan doon sa banda ron.